So ayan, what's up mga moms? Tara magmerienda. Ayan. Gawa ko ng ano ko, uh, fruit tea. Sarap, strawberry flavor to. So, ayan, tara! Dahil nasarapan natin yung inuwi ng sister ko na mochi galing sa Susie's Cuisine. Ito yung mimeriendahin natin. Sarap. Tara. Isang ganito pa nga lang, busog ka na. Super ano nito. Masarap din ito i-ano sa mga handaan. Cheers! Thank you, Lord. Mm. Ang sarap ng pinakagata niya eh. Alam mo yung ah, kunwari ulit. Hmm? Yung gata niya, alam mo yung parang ginataang bilo-bilo, yung bilo-bilo o yung paradusdos natin tinatawag. Ganun yung lasa ng pinakagata nito. Kaya pag pinagsama mo ay sarap. Marerate ko to ng ten out of ten. Tsaka ang kagandahan nito, hindi siya sobrang tamis. Hmm? Ang sarap. Mm. Ang sarap. Actually, may bila, may nakabilao yung binili ng sister ko. Pero sabi nila, meron daw nakabox nito. Kasi, ito kasi nirep namin para maiwasan yung pagka-spoilage. Kasi may gata siya, baka mapanis. So, nung nirep naman, medyo tumigas yung ito. Kahapon kasi hindi siya matigas. Pero ngayon tumigas siya kasi nirep niya namin. Kasi siguro masasuggest ko if kayo-kayo lang na may kakain, pwede naman yung nakabox lang yung bilhin nyo. Ito kasi nakabilao, super dami. So, kahit nagpamigay na kami, may sumobra pa rin talaga sa, para sa bahay. Mm. Ang sarap. Perfect. Ah, thank you, Lord.